Pagkalami, oy! Pati ako napapalunok sa sinigang. Okay, mga kababayan. No? So, tulong-tulong muna ang mga boys, ang Team Daddy Frankie, sa pag-aalaga kay Nancy ngayon. Dahil hindi pa kami nakakahanap. Kaya kung sino man po yung mga interesado, re-representa na may alam paano alagaan yung mga ganito. Comment nyo dyan sa baba, mga kababayan. Kala mo babae?
Mm.
Hindi mo alam asawa ni Marites pala yun. No?
Yan, siya na nga yung nilista asawa niya, asa si uh, Kuya Edison.
Na? Ano pangalan?
Si Kuya Edison.
Hindi. O, Edison.
Kuya, Kuya Edison.
Oo. Nilista doon.
Asawa.
Nabasa mo?
<laughs> Oo.
Naalala mo? Tignan mo, umiyak yung anak ni Ate Marites, di ba?
Yung wala tangalan, eh, ko yung idalis ko doon sa kana.
Ha? Ikaw, di ba naglista ka rin doon?
Ah, ah, nalis.
Ano nilista mo?
Hindi, yung doon sa iyang loving memory.
Ah, loving memory. Ano nilista mo?
Ma, yung original, yun eh.
Hmm.
Loving memory. Original.
Oo.
Original.
Umiyak ka rin ba kanina?
Bakit naman iiyak? Normal lang naman din siya.
Oh, ayan, ayan na yun. Oh.
Umating ka lang, iiyak ka pa.
Ayan oh. Ayan na yung asawa.
Yan. Si Kuya Edison.
Eh, si Kuya Edison yan.
Mm-hmm.
Hmm.
Siya yung beneficiaries niya. Siya yung naghatag ng pagkaon sa araw sa beneficiaries. Maibigay sa iya na pagkaon.
Oo.
Tuwing maabot.
Oo.
Sa tuwing maabot.
Ito yung maabot.
Ah, maihatag pa. May minsan beneficiary
Eh, si Ate Marites nagtrabaho eh.
siya ang naghatag sa kanya ng pagkaon.
Mm-mm. O, si Ate Marites ang naghanap ng pagkain.
Bana niya. Website sa birth certificate kasi itong bana niya. Ano, dapat na iyak ng lang na hindi ganyan ang balay. Pagtulda lang, balay in taon. Opo. Hindi nakakasa yung sinasabi ng balay, kaya mga tulda yung nakita ko.
Mm-mm.
Oh. Tapos, tabing-tabing ko mga putol-putol ng tabla, tabing-tabing iba, hindi pa pwede.
Mahirap lang kasi sila.
Mm. So, walang balay itong, um, wala akong balay itong mga bay.
Ha?
Walang balay.
Si Bandam. Bandam.
Mm.
Nakita, anong, anong, nakita, ano sinabi mo kay Marites nung, siyempre, libing niya kanina, wala na, nakita mo.
Oo, oh, may ko na si Marites eh.
Oo.
Ah.
Na-miss mo agad?
Si, si Marites, ah, ma, ah, masarating yung ah, area ng Diyos sa langit para Ta, nanti ti ti Pedro, may dalang manok, ang pito na langit, bubuktan ni Pedro, bubuktan ni Pedro, si Marites,
Mm-mm.
Pang walang balay, kung walang balay na pang plastic.
mapasok ka sa langit, pang matuwa ti
Takot ka.
Ilang piraso na, ilang piraso.
Papa dito.
Kararating lang namin mga kababayan.
Hindi niya galawin yung ano niya, yung iyang mga lula, lulo, apo, ah, asawa, o di niya galawin.
Tapos na yung living. Kaya ito, papahinga muna kami ng konti. Pagod sila mga kababayan.
Ah.
Pagod ka ba?
Hindi natin alam kung saan nga lugar sa
Takot.
Pagod.
nagpuyon sa.
Kasakay lang naman, ba't napagod ka?
Okay.
Ang puno, puyon dito.
Eh, bakit inuuwi mo yung tinapay doon?
Dan, pagka, pagka punta na ako
Doon.
Sa mga balay, pare pangablangko ang sa minto
si, si Marites eh.
Hmm.
ginabalay.
Oo, hindi pwedeng iuwi yung pagkain.
Ang, ang balay, ganito.
Kakain doon lang, hindi pwede iuwi.
Opo, may balay. Ah.
Ah.
Susundan ka niya.
Pati, ah, ano, si Marites, yung, yung pagkain ko, ikaw, si Marites, ah, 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 si Marites, ah, susunod doon.
Sa minto, oh. Kakain ako pang
Hmm. Eh, malapit. Malapit nang maluto, niluto ko yung request mo na tinola.
ah, ah.
Ah, di talaga eh, si Marites, susunod doon.
Diba? Oo.
Pati na susunod.
Siyempre, ayaw niya ipauwi yung pagkain kasi pag inuwi yun, mauubos yung pagkain ng bisita.
Maubos yung pagkain pestita.
Hmm, kaya bawal iuwi.
Yung, yung, yung pagkain, yung pagkain, ano gagawin ni Marites? Tatapon niya.
Hindi ah, kakainin lang ng mga bisita, kaya bawal iuwi.
Ano? Tapos, magagalit si Marites.
Hmm. Hihilahin yung paa mo. Kaya hilahin yung dila mo kasi maiksi.
Yung niwang manok.
Para diretso, para diretso yung salita
Ha?
New.
ko.
Yung manok?
Newing, newing.
O, kausapin mo.
Newing. Manok.
Manok. Ano English ng manok?
Newing ko ah.
Ano English ng manok?
Knowing you, knowing me.
No.
Aba.
Ah, paano, paano kanta yan? Ano? No.
Knowing no. Knowing me.
Knowing me.
Knowing.
Parang English ni Bandam yan ah.
Knowing.
Ha? Parang English ni Bandam ma. Ano English ni Bandam?
Knowing, knowing, knowing. Knowing, knowing, knowing.
Ano yung English ni Bandam?
Ah, sagrap pa rin.
Are you in a time? I will know, I will see.
Ah, you win na. Oh, you win. Ano?
I, I will time, power see, I love you, I will see.
You win na kaliwa, you win na kanan, you win na diretso.
I no, whatever, me, whatever, you understand why I no, very free.
Hmm, galing. <coughs> Oh, ayan na umiiyak.
Si Newing.
Ha?
Hindi ko sa si Newang. Si Newang.
Siya po siya kanya.
Newang.
Ah, kakain na? Luto na?
Siya po, luto na po siya.
Newang. Si Newang.
Ha?
Siya po.
Newang.
Oh, sige dito.
Dinano ko pa po yung gulay.
Ayan. Ayan na, luto na pala yung tinola.
Ay nga, sabagay, dagdag na lang. O, ayos na, ayos na. Lagay, lagyan mo siya sa bowl. May sabi mo nilagyan ng gulay.
Bago.
Hindi akong ti anak.
Di ba po mga tigas ito?
Ha?
Iba gutom ako.
Kain to.
Ayaw mo gulay? Sige, dyan lang.
Tinola. Sinigang niluluto. Tinola daw. Ano lang yun? Tinola sinigang lang yung ano salita ni Nancy.
O, dyan lang sa gilid. Masarap? Pagkalami, oy. Pati ako napapalunok sa sinigang. Ayun mga kababayan. So, tulong-tulong muna ang mga boys, ang Team Daddy Frankie, sa pag-aalaga kay Nancy ngayon. Dahil hindi pa kami nakakahanap. Kaya kung sino man po yung mga interesado, re-representa na may alam paano alagaan yung mga ganito, comment nyo dyan sa baba mga kababayan. Uh, pasweldo namin is five hundred pesos a day. Gaya ng bigay ko po kay Marites. Pero sana po, uh, panalangin namin na yung makukuha namin ay kagaya din ng uh, pagmamahal ni Marites kay Nancy. Na talagang hindi niya pinapabayaan, mula pagligo. Kasi ang uh, mabilis ang paggaling ng ating pasyente ay nakasalalay sa pag-aalaga at pakikitungo natin sa kanya. Kahit anong gamot halimbawa, kung ang pagkikipag-usap, pakikitungo ay hindi maganda, malabo, mahirap. Kumbaga, sama-sama yan sa gamot, pagpapakain, mapagpapahinga, at magkakasundo sila. Kaya mga kababayan, samahan niyo po kami na makahanap ng bagong mag-aalaga kay Ate Marites. Kain ka muna ng kanin. Ah, so, <laughs> uh, uh, sa yun, uh, pag-aalaga kay Ate Nancy. No? Dahan-dahan lang. Ayaw mo ng gulay. Tinatabi niya yung mga gulay. Kumain ako kanina mga kababayan, nakadalawang rice na. Di ba mahilig siya sa sabaw? Kain ng kanin. Hindi ako kumain kanin. Kanon ba? Ubusin niya muna yata yung sabaw eh. Okay. Kanin na, kanin muna. Inubos mo na yung sabaw. Ha? Mamaya na yung sabaw, kanin muna. Na, way klaro.
Masarapan siya sa sabaw.
Sarapan siya sa sabaw.
Ang galing magluto si Yori, ha. Pwede na mag-asawa.
Yun. Oh, tapos,
Walang ulam ang kanin mo, yung ulam kanina. Ay, ang kanin, saan yung ulam mo?
ito ang ulam.
Oo, oh, saan yung ulam mo? Mm. Ito ah. Wala ko, ang ko, ang ko.
Ito, ibutang din eh.
Mm.
Ayaw mo to? Ito na lang muna.
Sabawan ang usap.
Ha?
Sabawan pa.
Sabawan pa.
Mm.
Yo. Mainit, mainit.
Ayaw naman pa.
Hmm? Si Kuya Rizky? Kuya Rizky, kain na daw. one oh eight, malapit na. Sige, isimula natin yun. one oh four. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? I-share po natin itong videos na ito para ma-update din yung mga kababayan natin na nangangailangan din ng trabaho. Baka sakali may mga kababayan tayo dyan na nangangailangan ng trabaho. Basta ito po ang magiging trabaho dito. Aalagaan si uh, Nancy. Siyempre, maglilinis na rin ng bahay kasi magluluto ng pagkain nila. Usually kasi pagka may bantay, sila maiiwan dito. No? And maraming maraming salamat po and God bless.
Okay, banda ka ng sabi mo?
Ah, hihingi ako ng patawad kay Papa dito. Si Marites, para ma, para kailangan ni Marites, ah, tatawarin na.
Ano gagawin mo?
Para si Marites, para makarating ang area ni Papa dito, pinto ng langit.
Magsisimba ka?
O, titimba ko. Gusto ko si Marites. Ah, si Marites, pwede ko dasalan si Marites. Ah.